Wala pong anumang balita patungkol sa pagpursu ng Pangulo sa impeachment or sa, sa impeachment trial ni V P Sara. So yan po ay ating uh, tinututulan at pinasisinungalingan po. Wala pong sinasabing anumang pagkumpiyansa na para mapatalsik o matanggal sa pwesto ang, ang Vice Presidente.
A few moments later.
Handa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makipagkasundo sa pamilya Duterte. Ito'y sa gitna ng gusot na kinakaharap ng dalawang pamilya na lumala pa matapos ang pag-aresto at pag-turnover sa International Criminal Court kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.